Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang kwento nitong si Tata Inggo simula nang maghiwalay ang kanilang landas ni Nanay Candida. Sa mga pagkakataon na ito, nakaligtas itong si Tata Inggo sa kamatayan galing sa mga kalaban nilang mga albularyo. Sa mga pagkakataon na ito, kumplito pa ang pamilya ng mga albularyo na kinabibilangan ng magkapatid na si Tasyo at Alfon, kasama ang asawa nitong si Tasyo na si Basya na nakikilala na din sa kanyang bagsik sa pambabarang. Ang dalawang anak nitong si Tasyo na sa mga pagkakataon na iyon ginagamit na din ang mga kaalaman bilang albularyo sa panlalason at pagpatay ng mga kapwa albularyo sa kanilang lugar. Kaya nga, nagkasalubong ang landas ng mga ito sa landas naman nila ni Nanay Candida at Tata Inggo na sa mga pagkakataon na iyon unti-unting gumagawa na din ng pangalan bilang isang albularyo at bilang isang babaylan. Isang araw, nagtataka na lamang itong si Tata Inggo nang may mga mararamdaman itong mga kakaibang presensya doon sa kanyang kinaroroonan. Kasalukuyan kasing nagpunta sa bukid ng Liloy ang matanda kung saan nabalitaan niya ang kinaroroonan ng mga albularyo. Maingat ang mga kilos nitong si Tata Inggo. Batid niya nakakaiba ang antas ng kalakasan ng mga albularyo na may dala kay Maki.
Sa kanyang isip, baka maramdaman ang kanyang presensya at mabulabog pa ang kanyang binabalak. Agad na nag-uusal ng mga orasyon itong si Tata Inggo at pinakiramdaman ang buong paligid. At ilang sandali lamang, nakita niya ang dalawang malalaking uwak na nakadapo doon sa sanga ng isang malaking puno ng kahoy na nandoon sa gilid ng sapa. Masama agad ang hinala nitong si Tata Inggo sa mga uwak na iyon. Sigurado siyang sa mga uwak na ito nanggagaling ang kanyang mga nararamdaman na mga presensya. Ang ipinagtataka lamang ng matanda kung bakit nandarito ang mga uwak na ito. Naisip niyang maaari kayang naramdaman na siya ng mga uwak. Ayaw niyang magkaroon ng hinala ang mga albularyo tungkol sa kanyang presensya. Kaya nakapagpasya itong si Tata Inggo na patayin ang mga uwak na ito. Baka kasi maramdaman na ang kanyang presensya at ibalita pa doon sa mga albularyo ang kanyang pagdating sa lugar. Ayaw niyang mangyari ang mga bagay na iyon. Kaya mabilis nang kumilos itong si Tata Inggo. Mabilis itong tumakbo doon sa gilid ng sapa habang nag-usal na ito ng mga orasyon. At pagkatapos, bago pa maramdaman muli ng mga uwak ang kanyang presensya, agad nang naibato na niya ang kanyang orasyon na nagiging dahilan para bumagsak ang mga uwak sa lupa. Dahil sa ginawa nitong si Tata Inggo, nanghihina na ang mga katawan ng mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon pilit na bumabawi ng lakas. Agad na dinaluhong na ito ng matanda gamit ang kanyang tungkod na bigay ng kanyang maestro na isang ermitanyo. Agad na hinampas niya ang dalawa. Nakita kasi ni Tata Inggo na nagbabago na ang mga hitsura ng mga ito sa pagiging mga aso. Ngayon, napagtanto ni Tata Inggo na ang mga nilalang na ito ay ang mga alagad ng mga albularyo. Kaya sa kanyang isip, tama lamang na patayin niya ang mga ito at tama ang kanyang desisyon. Agad niyang nasapul ang isa na nagiging dahilan para mangingisay ito sa lupa ng ilang mga segundo at tuluyan na mamatay. Ngunit ang isa doon sa mga uwak ang inaakala ni Tata Inggo na magbabalik na ito sa tunay nitong katauhan. Ngunit biglang nagiging malaking baka ito na umuusok ang ilong sa galit na parang gusto na siyang suwagin at patayin. Napatras ng kaunti itong si Tata Inggo. Hindi niya inaakala na kaya pala ng mga nilalang na ito na magiging ganito kalaki na turo na ang mga malalakas lamang ang kakayahan ang kayang makagawa. Kaya naisip nitong si Tata Inggo na dahilan pa rin iyon Sa kakaibang lakas ng antas ng kakayahan ng mga albularyo, nang makita nitong si Tata Inggo na umarangkada na ang malaking turo papunta sa kanya, mabilis na iniusal nito ang mga karunungan laban sa mga ganitong uri ng mga nilalang at nang makalapit sa kanya ang malaking turo, umihip lamang ng dalawang bisis sa ere ang albularyo, sabay ng mga pagbato ng usal na nagiging dahilan para mapatigil sa paggalaw ang turo. Sinamantala na iyon ni Tata Inggo, isang malutong na sapak ang kanyang pinakawalan na tumama mismo sa panga ng malaking turo na nagiging dahilan din para bumagsak ito at mangingisay hanggang sa bumalik na ito sa tunay na katawan. At pagkatapos agad na naagnas na iyon. Napaihip at napabuga ng malalim itong si Tata Inggo. Sa tingin nito, mukhang hindi madali ang pakikipaglaban doon sa pamilya ng mga albularyo. Ngunit ngayon na malakas na ang kanyang mga kakayahan, haharapin niya ang mga ito ng walang pag-alinlangan. Matapos ang mga pangyayaring iyon, nagpapatuloy muli sa pag-usad itong si Tata Inggo hanggang sa tuluyan na itong nakarating sa bukirin ng Liloy kung saan doon naninirahan itong mga albularyo. Ang ginawa nitong si Tata Inggo, gumawa muna ito ng maliit na kubo sa gilid ng sapa. Sa kanyang isip, bahala na kung ano ang kanyang gagawing pagpapaliwanag kung sakaling makikita siya ng mga taong gumagala doon. Pulido din ang puder na ginawa nitong si Tata Inggo para hindi agad na maramdaman ang kanyang presensya kung sakaling masipat siya ng pamilya ng mga albularyo. Lumipas naman ang gabi at magdamag na walang nagagawi ng mga tao doon sa kanyang kinaroroonan. Kaya natapos niya ang kanyang kubo at nakapagpahinga ito ng maayos sa gabing iyon. Kinabukasan, agad na nagpunta itong si Tata Inggo doon sa mga kabahayan para makapagtanong-tanong sa mga taong naninirahan doon. Sa tingin niya, hindi agad siya makikilala ng mga albularyo dahil nga sa kanyang sinuot na piluka na mahabang buhok na kulay puti. Makalipas ang ilang mga minuto, nang makarating na ito doon sa mga kabahayan, nagkunwaring bumibili ng ihawing manok itong si Tata Inggo para sa kanyang pagkain sa tanghali at gabi. Sinadya niyang makipag-usap sa karamihan sa mga tao at nakipaglapit para makapagtanong-tanong siya tungkol sa mga albularyo. Nagiging madaldal na itong si Tata Inggo para makuha ang loob ng mga taong nandoon. Nakipag-inuman din ng tuba itong si Tata Inggo doon sa ilan sa mga nakatambay sa isang tindahan. Nagtatanong naman ang mga ito tungkol sa kanya. Sinabi na lamang itong si Tata Inggo na galing siya doon sa patag. Nasunugan at dahil nga mayroon siyang kakilala dati sa bukirin na ito, Pinili niyang dito magpunta at subukan na simulan ang kanyang bagong buhay. Dahil doon naman sa kanilang lugar, bukod sa mga nangyayaring kababalaghan, wala namang karanasan ang mga ito tungkol sa mga tulisan o anumang mga masamang loob na nagagawi sa kanilang lugar. Kaya naniwala ang mga ito kay Tata Inggo. Kapag mayroong magawing kriminal naman sa kanilang bayan, batid din nilang hindi iyon palalagpasin ng mga albularyo. Nagpasya muna itong si Tata Inggo na ipagbukas na ang pagtatanong tungkol doon sa mga albularyo para talagang hindi siya mapaghihinalaan ng mga tao. Makalipas ang ilang mga oras, bumalik doon sa kanyang kubo itong si Tata Inggo dahil hapon na. Agad na niluto niya ang mga nabibiling pang-ulam ngayong gabi. Gutom na gutom na ang matanda dahil nakaligtaan nito ang pananghalian. Kumain lamang ito ng ilang tinapay doon sa may tindahan kanina. Sa pagsapit ng gabing iyon, muling nagkarga ng mga malalakas na usal itong si Tata Inggo. Kailangan niya na panatilihin ang malakas na puder sa kanyang bakod para hindi siya talagang mararamdaman ng mga albularyo. Kinabukasan, ganun pa rin ang ginawa ng matanda. Bumalik ito doon sa sentro ng lugar at nakipag-inuman na naman doon sa mga nakatambay sa may tindahan hanggang sa nakahanap ng pagkakataon na makapagtanong ang matanda tungkol doon sa mga albularyo. Nagkunwari kasi itong si Tata Inggo na mayroong matagal nang dinaramdam ang matanda at nangangailangan ito ng manggagamot. Nung una, napatitig muna sa kanya ang apat na mga kainuman at sinusuri ang kanyang pagmumuka. At nang mabatid ng mga ito na hindi nagbibiro itong si Tata Inggo, sinabi nila ang tungkol doon sa mga albularyo sa kanilang lugar. Ngunit ang nakapagtataka, binalaan siya ng mga ito. Wika ng isang medyo may katandaan sa kanila. Mayroong mga albularyo dito sa aming lugar, kaibigan na Atong. Atong kasi ang pangalan na ibinigay nitong si Tata Inggo doon sa mga tao dahil nakikilala ng mga albularyo ang pangalan na Inggo. Sa pagpapatuloy ng matandang lalaki, sinabi din nito na dapat niyang iwasan ang mga albularyo. May hinala kami na hindi lamang basta-basta na mga albularyo ang mga iyon dahil maaring sila din ang may kagagawan sa lahat ng mga pagkakasakit dito sa aming bayan. Sila din ang manggagamot sa pamamagitan ng malaking kabayaran. Kapag wala kang pirang maibigay, iiwan kang mamatay. Kaya wala kaming bilib sa mga iyan. Plano nga sana namin na palayasin na ang mga albularyong iyan dito mismo sa aming lugar. Mga salot kasi ang mga iyan. Ngunit natatakot lamang kaming balikan ng mga ito.
Salot ang mga iyan, kaya kung ako sa iyo, mas maganda kung doon tayo sa kabilang baryo maghanap ng albularyong makakagamot sa karamdaman mo, kaibigan na Atong. Sinang-ayunan naman ito ni Tata Inggo at nagtatanong pa ito ng karagdagang impormasyon tungkol doon sa mga nasabing albularyo, tungkol sa kanilang bilang sa kanilang pamilya at tungkol sa kanilang tirahan. Agaran naman na inihayag ng lalaking kausap nito na nandoon ang tirahan ng mga ito sa dulo ng maisan. Mag-isang bahay lamang ang nandoon. Lahat ng mga dating nakatira doon agad na lumipat ng lugar dahil nakakakita ang mga ito ng kakaibang kababalaghan na labis na ikinatakot ng mga ito, lalo na pagsapit ng gabi. Ngunit gayon pa man, ang mga taong medyo may kaya ang kabuhayan nagpapagamot pa rin sa mga ito para hindi mamatay. Kaya mas lumakas ang kanilang hinala na maaring ang mga albularyong iyon din ang nagbibigay ng sakit sa mga tao at sila lamang din ang gagamot at hihingi ng malaking kabayaran. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasyang bumalik na itong si Tata Inggo doon sa kanyang kubo. Ngayong gabi, plano niyang matyagan ang tirahan ng mga albularyong iyon. Nag-iisip na ito ng paraan para hindi siya mapaghihinalaan kung sakali. Ngunit kinakailangan pa rin niyang mag-ingat sa mga ito dahil nga kakaiba ang antas ng kalakasan ng kanilang mga usal. Pagsapit ng gabi, mabilis na ang kilos nitong si Tata Inggo. Doon na ito dumaan sa gilid ng ilog para walang makakapansin sa kanya. Maingat ang kanyang mga kilos hanggang sasapitin na ang malawak na maisan doon sa kabilang bahagi ng lugar. Nakakaramdam na ng kakaibang mga presensya itong si Tata Inggo doon sa paligid. Batid niyang maaring napapaligiran ng maraming mga alagad ang lugar ng mga albularyo. Kaya kinakailangan muna niyang mahanap ang mga iyon bago siya gagawa ng mga hakbang para makalapit sa bahay nito. Sa mga pagkakataon na iyon, maingat at dahan-dahan na ang ginagawang paglalakad nitong si Tata Inggo doon sa gitna mismo ng mga maisan hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto, nakita na niya ang maraming mga alagad ng mga albularyo na nakapalibot doon sa tinitirhan ng mga ito. Ngunit kaya niyang gawan ng sabulag ang mga nilalang na ito, kaya makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang nakalapit ang antingero doon sa mga puno ng saging na nasa unahan ng bahay ng mga albularyo. Maingat na minatyagan niya ang kaganapan sa bahay ng mga ito. Dalawang bahay ang nakatayo doon sa dulo ng maisan. Sa paligid, may mga nakatayong malalaking puno din ng kahoy at nandoon ang maraming mga sigbin.
at mga balbal na mga alagad ng mga albularyo. Tahimik ang buong paligid hanggang sa nakita niyang lumabas ang isang matanda at agad na namukhaan ito ni Tata Inggo. Hindi siya maaring magkamali dahil ang isang iyon ang pumatay sa kanyang kapatid. Ang inaakala kasi nitong si Tata Inggo na namatay din itong si Nanay Candida dahil kay Tasyo. Agad na gumuhit sa muka nitong si Tata Inggo ang galit sa lalaking iyon. Ngunit kinakailangan niyang magpigil dahil ang kanyang unang misyon, makuha muna itong si Maki galing sa mga ito. Ngunit ngayon, ang ipinagtataka nitong si Tata Inggo, ang kakaibang galaw ng lalaki na parang inaaninag nito ang kapaligiran. Nagkakaroon siya ng hinala na maaring naramdaman siya nito. Nagpalingalinga kasi ito sa paligid ng kanilang bahay, kaya nakapagpasya muna itong si Tata Inggo na lisanin na muna ang lugar na iyon. Agad na pumihit na ito para makaalis. Ngunit agad niyang napansin ang tatlong malalaking ibon ang nagpalipad-lipad na papalapit sa kanyang kinaroroonan. Kakaiba ang laki ng mga ibon na iyon na parang kasing laki na ng mga aso. O maaring mas malaki pa nga ito. Agad na nagbato ng usal itong si Tata Inggo at mabilis nang tumakbo papalayo doon sa lugar na iyon. Hindi kasi alam nitong si Tata Inggo na bukod doon sa mga balbal at mga sigbin, may mga alagad pa ang mga albularyo na mga kikik at mga engkanto na hindi tinamaan ng kanyang mga ginagawang usal na sa bulag. Nagiging dahilan iyon para maramdaman pa rin siya ng mga albularyo sa kabila ng kanyang inilatag at mga ginagawang mga usal na sa bulag. Habang mabilis na tumatakbo itong si Tata Inggo doon sa gitna ng maisan, nararamdaman niyang sinusundan pa rin siya ng mga nilalang na ito. Kaya nang makarating na sa gilid ng sapa itong si Tata Inggo, agad na itong gumawa ng mga usal na linlang. Sa kabilang banda naman, nag-utos itong si Tasyo sa kanyang dalawang anak na lalaki na sundan ang kanilang mga alagad na hinabol ang hindi pa nila nalalaman na pangahas na pumasok sa kanilang teritoryo. Mabilis naman na tumalima ang dalawang anak nitong lalaki. Agad na sinundan nila ang tatlong mga kikik na engkanto na nag-anyong mga malalaking ibon para sundan din ang nilalang na umaaligid sa kanilang mga bahay. Hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa gilid ng sapa, kung saan doon naman tumigil itong si Tata Inggo at inaabangan ang mga alagad ng mga albularyo.
Naiinis na kasi itong si Tata Inggo doon sa mga nilalang na sumusunod sa kanya. Kahit kasi na ano pang gawin niyang mga usal para tuluyan na sanang makalayo sa mga ito, nasusundan pa rin siya. Kaya ang kanyang ginawa, nagtatago ito doon sa mga batuhan na nasa gilid ng sapa at inaabangan ang mga nilalang na sumusunod sa kanya. Ilang sandali lamang, nararamdaman na ng antingero ang presensya ng mga ito. Batid nitong si Tata Inggo na maaaring nararamdaman pa rin ng mga ito ang kanyang presensya. Kaya labanan niya ang mga ito at subukan na patayin ang mga alagad ng mga albularyo. Ilang sandali pa, nasisipat na niya ang mga nilalang habang umaaligid ang mga ito at pilit siyang hinahagilap. Agad na inihanda ng matanda ang kanyang mga usal para ibato doon sa mga nilalang. At ilang sandali nga lamang matapos na maibato niya ang mga orasyon, biglang bumulusok na lamang ng lipad ang tatlong mga malalaking ibon papunta sa lupa. Wala nang inaksayang sandali itong si Tata Inggo, ubod ng bilis na tumakbo ito doon sa mga batuhan sa gilid ng sapa, papunta doon sa mga nahulog na mga ibon. At bago pa makabawi ng wisyo at lakas ang mga alagad ng mga albularyo, agad na inaatake ang mga ito ng matanda gamit ang tungkod nitong kawayan. Napapaigik na lamang ang mga kikik at agad na binawian ang mga ito ng buhay. Ngunit bago pa maikubli ni Tata Inggo ang kanyang sarili, nasa kanyang likuran na ang dalawang mga anak nitong si Tandang Tasyo at galit na galit na wika ng isa sa mga ito sa kanya. Kilala kita, matanda ka. Sinusundan mo pala kami kahit nasa layo na ng lugar na ito. At hindi ko inaasahan na matapos ang labanan ninyo ni Amang Tasyo ay buhay ka pa. Ngunit ngayon, titiyakin kong hindi ka na mabubuhay pa. Paglingon nitong si Tata Inggo, nakita niya ang mga anak ni Tandang Tasyo na nakatayo sa kanyang likuran. Batid din niya na namana na ng mga ito ang pagiging barangan ng kanilang ama at marami na ding napapatay ang mga ito dahil sa barang. Sagot naman itong si Tata Inggo. Oo, sinusundan ko kayo dahil babawiin ko si Maki at patayin kayong lahat. Pagbabayaran ninyo ang mga kasamaan ninyo at ang ginagawa ninyo sa amin ni Manang Candida. At dahil nandito kayo, kayong dalawa ang uunahin kong patayin.